Hi! Kamusta? Maraming salamat sa pagbisita mo dito at welcome na welcome ka sa SirJay YouTube channel. Kung bago ka lang dito sa YouTube channel ko, e-click mo na ang subscribe button at ang bell icon, para makatanggap ng notification ng mga bago kong tutorial video. For today's tutorial video, ituturo ko sa inyo ang pinakamadaling paraan sa paglalagay ng number sa inyong data dito sa MS Excel. Ito ang tinatawag ko na magic double click sa MS Excel. Napakasimple lang nito pero alam ko na makakatulong ito sa pang-araw-araw mo na gawain o trabaho. Iwas mano-mano at bawas pa sa oras na gugugulin mo. Tara, umpisahan na natin. Dito nga pala sa tutorial ko, may niready akong data na galing sa internet. Disclaimer lang po, ang mga pangalan at impormasyon na makikita sa tutorial video na to ay galing sa internet, kung saan libre itong mada-download at hindi ito impormasyon na galing sa identity ng sinuman. Kung makikita nyo, meron akong set of information dito, na may header na rin. Itong sample Excel file ko ay gagamitin ko rin sa iba pang mga tutorial video, pero mag-focus lang muna tayo sa numbering. Kung ikaw ay isa sa mga nagmamanumano sa pag-numbering o kaya naman ay may basic knowledge ka rin sa dragging dito sa MS Excel, malaking tulong pa rin itong ituturo ko sa'yo, at tiyak kong matutuwa ka sa matututunan mo. Una, maglagay lang muna tayo ng isa at dalawa, at i-select natin ito. I-click nyo lang yung number 1 tapos hold lang ng right click hanggang sa number 2, at tignan yung maigi yung tatapatan ko ng mouse cursor. Kung mapapansin nyo pag itatapat ko siya sa corner ng number 2 nagbabago yung style niya. Sa number ang pwede mo na yan ay hold at i-drag pababa para magkaroon ng number ang iba pang cell. Pero pwede mo ring i-double click na lang yan at automatic na, magkakaroon na ng number yung ibang cell hanggang sa huling data mo. Magic, diba? Na-amazed ka na ba? Katulad ng nabanggit ko kanina, kung hanggang saan lang may data yung katabi na column, ay hanggang doon din matatapos yung numbering. Pwede po ito kahit saang column mapunta ang numbering mo, kahit nasa gitna yan basta may katabing column na may data. Di lang yan, pwede mo rin itong gamitin sa date. Katulad nitong sample na gagawin ko. Mag-add tayo ng column na date now, bale September 5, 2023 ngayon. Kung gusto ko ay lahat ng data ay September 5, 2023 ang date now, ang ilalagay ko sa next cell ay September 5, 2023 pa rin, and then double click na lang para magkaroon ng date now yung ibang data.
Pero kung gusto ko ay sunod-sunod na date, example September 5, September 6 and so on, ang ilalagay ko sa kasunod na cell ay September 6, 2023, tapos double-click lang ulit natin, at yan na, sunod-sunod na yung date ng bawat data natin. Doon na po nagtatapos ang ating tutorial video ng double-click magic numbering sa MS Excel. Paalala lang ulit, kapag gagamitin nyo itong double-click, dapat mayroon siyang katabing column na may lamang data. Hindi po ito gagana kapag wala siyang katabing column na may data. Maaari nyo pong subukan para ma-practice nyo na rin sa inyong mga sarili, at kung may mga katanungan po kayo, mag-comment lang at bibigyan ko yan ng kasagutan. Kung nakatulong sa inyo ang tutorial video na ito, ang pag-like at comment ay malaking tulong na po. At kung nais mo pa makatanggap ng iba pang tutorial video, mag-subscribe na at pindutin mo na rin ang notification bell. Muli, this is SirJay, ang inyong Pinoy Tech.